Ang dami! Ayan oh! Hala! Hala! Oh! Hala! Grabe! Grabe oh! Nagtatalsikan sila. Ayun oh! Grabe oh! Oh! Hala! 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 Totoo eh!
有的拢叫阮细只鱼仔，有的拢买白。
Hala! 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 Oh! Oh, grabe ah! Hala! Hala, nandun lang sa sulok oh! Ang dami! <laughs> Hala, nag... <laughs> Hala, grabe. Grabe, grabe mga isda yan. Yun, isang mapagpalang araw po mga katutu. Kamusta po kayo? Yan, at dito po tayo sa dagat ngayon, syempre. At uh, grabe, ang nakita natin, sobrang umulan talaga ng biyaya. Milya-milya ang mga biyaya. Grabe. Ang sa'yo to, Paps! Sa'yo tong sako, Paps! Oh, ito eh.
很多啊，用剪的就有的，你看，啊。
Grabe oh. Oh, grabe. Ano? Ang dami. Ayan oh. Hala. Hala, nagtatalsikan na sa gilid. <laughs> Grabe mga isda yan oh. Nagtatalsikan. Kakarating lang natin dito mga to, oh.
鱼仔都遐都这这大只的嘛拢叫对啊，嘛拢食枪枪的啊。
Pinupulot nila oh. Oh, tsaka ito to eh. Grabe oh. Oh, hala. Grabe. Grabe oh, nagtatalsikan sila. Ang dami. Oh.
你也
Oh. Ang grabe oh ah. Hala. Hala. Ano? Oh, ang dami doon oh. Ang grabe oh. Oh, hala, hala, hala. Hala, totoo eh.
有的拢叫阮细只鱼仔，有的拢买白。
Hala. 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 Oh, oh, grabe ah. Hala. Hala, nandun lang sa sulok oh. Ang dami. <laughs> Hala, nag... <laughs> Grabe doon oh. Totoo. <laughs> Grabe mga isda yan. Oh. Oh. Hala, pinulot na ng mga Taiwanese ah. Grabe yan. Oh. Grabe mga isda. Ano kaya nangyari dito?
哎，我带来钓咩？
Oh.
我等下雨两尾过来钓。
Ang dami. Oh. Ila, oh.
我你当作在生人啊呢？
Grabe mga man.
我讲伊这摆咧，
Hmm?
我插伊啊！这回就是按呢啊，我咧同事一只，彼个无 另外 一个狗搞不到彼个无。
Grabe mga isda, oh. Di pa tayo nga naka...
边仔掠螃蟹，人人就尾红衫。
Di pa tayo nakahagis mga toto. Oh. Ihay.
比较大啊！啊，你条，
<laughs>
我跳起来。
Ah.
刚跳上来了。
Puso ah. Dami isda. Ay. Hindi natin to, sayang oh.
Wow.
真是。
Ang dami po. Ang dami, nagtatalunan lang sila.
Dami ito.
Hanggang doon pa.
Sarap to, ganito mga size masarap.
Ano, delikado ba?
<laughs> Hala, grabe.
Dami.
我袂叫你啊啦！
Hmm.
Grabe, grabe mga isda yan. Bilad natin.
Ayun na. Lumalim na, Paps.
Sayang. Bibilad ka dun.
Hmm, sayang ano.
Dami yan nila nakuha oh. <laughs> Umulan ng biyaya, Paps.
Dami no, panalo.
我老早有问题啊。
Wala na.
Ayun, yun pa, ayun pa. Ayun, ayun pa, ayun pa.
Ayun oh.
Ingat-ingat lang at kumihigop yan.
Ano, parang
Ayun, meron pa sa ilalim yan, oh. Uy. Wala na.
<laughs> hindi pa tayo naka, hindi pa tayo nakahagis. Ang daming bunga nakuha oh.
Oh, ayun, oh, dami po doon sa may kanilang ano, kaha.
Oh. Sarap ito ganito ibilad.
Dami rin ah.
Dami rin oh.
Dakma lang, no?
Oo, oo.
Panalo.
Dami nila talaga kanina.
Ayun, humihigop kasi dito.
Oh. <laughs> Mamaya maghagis tayo pag medyo mataas ng tubig. <laughs> Let's go. <laughs>
Oh.
Sumasampa sila. Oh. Ayan. Sumasampa sila oh. Ang dami talaga. Ano? <laughs>
不是叫的。
Ano?
Oh, dami dun. Dami dito. Nahabol ng mga ano yun. Malalaking isda. Oh. Dami. Talsikan. Oh, pambilad natin.
我专业呗，我从哪都不好，你是我 老 祖的。
Ayun. Nasalap pala ako ng mga toto. <laughs> Salapin ko pala. Salapin. Ang dami. Salapin.
Ano sa lapit?
Yung ano? Sigpaw.
啊，
<laughs> Sigpawin natin. Sigpawin natin mga toto. Pops! <laughs> Live ka! Mag-live ka. <laughs> Wala na ulit sigpaw natin. Grabe. <laughs> Baka natin dito. Ang dami nila kanina. Huli na natin na ano yung sigpaw natin mga toto eh. Nagtatalsikan sila. Sayang ko po. Grabe. <laughs> Nabol ng ano yan. Malalaking isda. Bigla sila nawala. Nakahuli yung ano? Nakahuli?
Ay! Dami oh! Pulutin natin! Mag-live ka.
Ah, maglalike na.
Ako namumulot ako.
Tag ko ng yan. Tagtag ko ng subscriber.
Oo. Uy, ang dami dito, pulutin natin. <laughs> Hmm. Yan. Pulutin natin. Grabe oh, nagtalsikan. Bilad natin to. Grabe isda yan. Oh. Oh. Tapos na naman silang bumawi. Oh. Mm-hmm. Mm. Bilad natin ito mga tutu. Babad natin sa isda. Ang dami. Oh. Oh. <laughs> Sarap lang mamulot ng isda. Ito yung mga kasarapan. Hmm. Hmm. <laughs> Ah. Pumalsik dito yan siguro kanina. Ah, kadami sa baba oh. Ang dami sa baba. Okay, pagpulot lang natin mga tuto. Dami. Hindi, na, hindi kasi nila alam to kung paano ano eh, ang proseso. Uh-huh. Uh-huh. Mamulot lang tayo mga ano. Grabe. Hmm. Ang dami. Ang dami oh. Grabe. Habol. Sakto ba naman ito papakin pag umaga? Uy! Uy, ang dami oh. Sila oh. Oh, oh, sali ka dito. Ano, nagtatalunan sila dito. Grabe. Oh. Oh, meron na naman oh.
<laughs>
Meron po.
Oh. <laughs> Oh. Kaya tayo, kaya mga sa ano to. Sarap to kilaw.
Ayan, huli, huli.
Dami oh, pambilad.
Wow, ang dami.
Pambilad. <laughs>
Oh. Yan.
Ito.
Abangan niyo sa kanyang channel ko.
Oh. Tumatalsik sila dito, no?
Oo, umaawa sila ng kusa.
<laughs> Oy.
Para sa amin po.
Ayan dito, Pops.
At uh, illegal po yan.
Oh. Hmm.
Marami, marami na naman sa katuto.
Dami oh, nagtatalsikan pa rin, oh.
Yun, lakas kasi ng alon.
Kunin natin. Ibilad natin bukas mga to. Dami sila rin, Pops.
Marami?
Oo.
Sige na, salugin mo. Salugin mo.
Kunin ko sigpaw ko.
Oo, tigpawin mo dyan. Ayun, ang dami ako dyan.
Sigpawin natin mga to kasi madami sila rin. Yun oh. Yun oh. Nag-angatan na sila oh. <laughs>
Yun. Video lang natin si Katutu. Ayun na, sinalok niya na oh. Sinalok na. Ano, meron? <laughs> Oh, sinasalok niya na. Oy. <laughs> Ay, mga namimingwit din dito. Ano? <laughs> Ano? Nako. Ayun! Ang laki ng huli. Nadali na. Kajam Paps, may huli. May huli, may huli. Ayun oh. Oh.
Wala na.
Wala na. <laughs> Sayang yung huli niya. Parang nakawala ah.
Kanya na lang po mamaya.
<laughs> Ayan oh. Wow, grabe naman.
Dami oh. Nag Yung iba doon nagtatalsikan eh.
Oo, ang dami Paps ah.
Oo.
Panalo naman yan oh. <laughs> Yan po oh.
Bale, nasira po yung ano natin, S D card. Sayang yung mga video natin doon.
我还阁有我的命，我还阁有我的命。你我落去较下面才无啥物，下面啊喏，咱这边我那拢变了，这才有这。这拢我的命。对啊。因为见这个哦，这个后面我的命大啦，歹钱彼水足紧的。我讲伊著钱嘛，著啥时啊？有的无的，时间也我的命无效。有啊，阁跳起来，阁跳起来。
So, sino that? Pangbilan. Daming mga pangbilan. Ay, ikot na pala. Delikado. Tayo mga Naikot na pala banda doon. Kunin po natin.
Dami.
Sa pa mga tato. Alis pa tayo. Diyan! Hawakan mo na! Hawakan mo kamera ko! Hawakan mo kamera ko! Hawakan mo kamera ko!
Mag-shoutout lang muna tayo.
Sige, ayos lang yan. Ayos lang yan.
Aganad ka nga na yun. Par. Ano, teka lang, video lang po natin si Katuto. Hindi natin ma...
Marami?
Oh. Ito si Katuto po.
Sige.
Yo, shout out daw Katuto from Mercedes Acosta kay Madam Mercedes Acosta.
Yan, shout out po.
Yun oh.
Magandang tanghali po sa inyo.
Yun. Panood.
Wala, malayo.
Ang lalaki.
Kailangan din yan.
Ayun oh, ang lalaki nila oh.
Diyan?
Oo. Sinasalubong nila yung ano. Sinasalubong nila yung tubig.
Ano nasabi kanina, di ba?
Ha?
Ano nasabi?
Oh, dyan sumabit pero wag mong ilulubog yung ano mo doon. Dito ka lang sa ano, bungad lang. So, lumusong pa kasi ako dyan eh. Yan na po, maghagis na po si Katuto. Yan, dyan lang, Paps. Dyan lang, dyan lang, dyan lang. Yan, yan, dyan lang, dyan lang. Ayun na, hagis na. Ayun. Nadali na, mga katropa. Sana mahuli. Ang lalaki, ano, nadali? Lakas ng agos. Ayun, naghahunan na sila. Yun. Meron kaya? Uy, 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 dadan. May alimango ka na dali ah.
Saan?
Meron, wala ba? Ang dami dun eh, sayang. Ang lalaki ka mo nila.
Bigasin.
Oo. Oh. Walang point five pala yung ano mo, no? Ano po, prepare lang ni Katuto, oh.
Hindi mo na sa likod.
Ang lalaki sa...
Uy! Torsilyo! Up! Ayun o. Torsilyo pa nga naman ako. Ay, kabila. Sa ano? Kunin mo may torsilyo.
Kaya mga tutu, last na lang siguro yun. Pag ano, uwi na tayo. Uy, meron. Yun, ayos na po tayo mga tutu sa ating mga nakuha. Yun, salamat po. <laughs> Let's go. Sa bahay na lang po tayo magluto nito. <laughs>